Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud.
Dito na kami sa ano mga idol, sa Toledo. Toledo Port. Papunta na San Carlos. Bali, magandang umaga pala sa inyo dyan mga idol. <laughs> Yung video natin wala sa Bohol. Wala muna kami sa Bohol mga idol. Bali, nagbakasyon muna kami. Kasama ko si Maika, si Binbin, tapos si Inday. Kasi may importante kaming sadya dito ba sa San Carlos. Doon sa ano mga idol, sa lugar nila Maika. Bali, pupunta kami ng Negros. Yung sasakyan namin yung barko na yun mga idol. Paalis na yung barko mga idol. Papuntang San Carlos City. Bali, ano pala? Kahapon pa kami ng alas 9 ng gabi. Umalis mga idol ba? Tapos umabot na ngayon, mga ilang oras na rin. <laughs> Galing dun sa amin, sasakay ng barko papuntang Cebu. Tapos galing naman Cebu, sasakay na naman ng bus papuntang Toledo. Dito nga, Toledo mga idol. Galing naman dito sa Toledo, sasakay na naman ng light ferry. Ito na yung sinakyan namin. Tapos yung islang yun mga idol, yung medyo mga bundok lang, yan yung San Carlos City. Malapit lang yan mga idol, mga 2 oras. Tapos pagdating doon, sasakay na naman ulit kami ng bus papunta doon sa lugar nila Maika. Sa Cadiz, siguro mga 3 oras yun mga idol. Bugbog. <laughs> Bugbog sarado yung katawan. Alis na.
Andun sila sa ano namin. Bali, ano na rin po to, bakasyon. Maraming salamat pala kay Uncle Akel. Thank you po dito sa bakasyon mo po, Uncle, ah. Tapos, timing na rin mga idol na may importante kaming lalakarin doon ba. Si Micah may importanteng lalakarin na hindi pwedeng hindi siya pupunta mga idol. Kaya, inano na rin namin. Hindi nga ako nakapag-post kung bakit wala tayong upload. Kasi 3 days tayong walang upload mga idol. Sunod-sunod ba wala tayong upload. Kanina nagpasilip lang ako mga idol kasi hindi ako nakapag-video kagabi. Sobrang dilim kasi. Yung mga gamit ko na pang ano ba, pang ilaw, naiwan dun sa bahay mga idol. Laki-laki din tong barko na to. Hindi ito kagaya dun sa Talibo na sumuka si Mabin. Kasi maliit, tapos malaki yung alon ba. Bye-bye, Toledo. Ito ba yung ano mga idol? Bali, pamahaw namin. Kasi yung kinain namin kagabi, naubos lang na isuka ni Maika. <laughs> Walang natira. Ayan, shout out pala sa ano dyan, sa 36 IB Infantry Battalion ng Negros, idol. Baka makita tayo doon sa Cadiz. Sa lahat ng 36 IB Infantry Battalion dyan. Malapit na kami pumunta dyan sa Cadiz mga idol.
Oo.
Ito yung ano namin mga idol, cup noodles. Tapos, ito yung baon namin kagabi na sinuka ni Maika.
Tapos guro niya upload, mag-upload po ng video.
Barbecue. <laughs> Naubos, di ba? Naubos mga idol. Wala talagang gana pag ano mga idol, pag magbiyahe mga idol ba? Kasi nakakahilo. Pati nga si Mibin mga idol eh. Suka ng suka no. First time din. Ha?
Nahilo siya po. First time niya kasi bumiyahe mga idol. Iba kay Calvin ba? Pangalawang beses na ni Calvin bumiyahe ngayon.
Yan. Kain po.
Talo yung mga babae sa lalaki. <laughs> Mas marami kaming na ano, nausik.
Ubos yung kinain nila di. Yung pagpunta din kasi namin kagabi, bandang ano na, bandang Cebu, medyo malalaki talaga yung alon mga idol ba?
Ah, wala, wala, wala.
Tapos yung bangka na sinakyan namin, yung barko, hindi ganong malaki mga idol.
Ano?
Kaya medyo mauga talaga.
Teka, na lang ma. Tawag lang may balik ma.
Kaya po.
Ah, ah, ah.
Napobya na si Inday kakasakay ng barko. Kaya po tayo mga idol.
Calvin.
Bale yung content na gagawin natin ngayon ay ano, gala-gala ba?
Wild na siya.
<laughs> Hindi adventure. Suroy-suroy sila yung planeta mga idol. Tapos na
Mag-wild na siya.
Ganda ng mga bakhawan nila dito mga idol. Oh. Dami siguro alimango niyan. Dito na tayo sa San Carlos City. Ito yung lugar nila Maika mga idol. Lugar ng mama ni Maika ba? Andyan sa may bundok banda. Tapos yung lugar naman ng kapatid nila Maika doon sa Cadiz. Malayo pa yun mga idol. Dito kami bibiyahe papunta doon. Sa dulo yun, kabila. Asa to sa Cadiz inyo be? Kung saan ang Cadiz? North na no?
Ha?
North, south? South?
Wala akong alam dyan.
Ha?
<laughs> Parang ano ata. South, north, north, south. Ewan ko. Basta left siya. <laughs> O galing ka dito sa Carlos de pa-left tayo eh.
Asa naman ka?
The fish is too short and was the water is not that sharp.
Asa ka niya to?
It's not that sharp. It's a he could for the shark. I wonder. Papa. It's
Okay.
for me. You could swim. You could swim. Yes. Papa. Oh, what's that?
Abot na. Abot na kuya.
Kuan.
Abot na si Mibi, hindi na ni Hadlo.
Lami ito mong sugat, igatakilid na tong ligid. Yeah.
Ito na kami sa palengke ng San Carlos mga idol, San Carlos City. Port of San Carlos. Susunduin kami ng ano ni Maika ba?
Nano lang.
Mother. <laughs>
Balik man tayo na magkakanter na do na danam de.
Diyan na mong service mga idol. Mama. Mama ni Maika.
Mama mo na rin yan.
<laughs> Mama ko na rin yan mga idol. <laughs>
Na mga idol.
Ha?
Lola, Mama Lola, mga idol, Mama Lola.
Mama Lola ni Binbin. Bali yung bahay niya nila kanina mga idol, yun yung tinuro ko yung may malapit sa cross ba.
Mga idol, ako ba ta?
Bali yung sa kanila, mama.
Di, anak kong gamay di.
Paano dun sa taas mga idol, yung paakyat ba sa bundok.
Nya mabudlay ang may kadara. Ani ra goro dari ra eh.
Ina paano sa Bisyo man.
Ndana ra.
Ah,
Ana ra, ana ra. Parang sa mama niya.
Maraming tubuhan dito mga idol. Hindi ka maubusan ng kamay dito. <laughs> Nagkagay tubo. <laughs>
Mga idol.
Yan, nakita niyo yung bundok na yan mga idol. Sa likod pa niya yung bahay nila mama dyan. Likod pa niya mga idol, layo ko dyan. Iba kasi dito, iba yung malapit dito eh. Ganyan lang ba? Turo lang sa simot mga idol. Tapos tatawid pa pala ng ibang bundok para sa Bohol din ba? Malapit na. <laughs> Mga tatlong bundok na lang.
Pati nilang pamardi ko.
Ayan, bali, yan dito na po kami mga idol. Ito yung ano, bahay nila mama. Ano siya mga idol, tindahan siya ba? Nasa gilid ng highway. Tapos tingnan niyo dito mga idol. Oh. Overlooking view. Dati kita dyan yung ano, yung palengke ng San Carlos ba? Ngayon, natakpan na ng mga kahoy. Lumaki na kasi yung mga kahoy mga idol eh. Tapos dyan sa baba, sapa. Marami ngang bayawak dito. Umaakyat dati ba? Nung nakapunta kami last dito. Yan, napakalalim nito mga idol. Pababa yan dun ba? Palusong.
Bali, yung mga binibenta pala nila mama mga idol. Yan o. Mga silog meals mga idol ba? Tapa, chorizo, fried chicken, ham, lahat ng silog meals. Tapos mga burger din mga idol. Ito mga instant noodles. Kasi dito mga idol, ano ba? Malamig talaga yung hangin. Parang nasa Baguio. <laughs> Kahit hindi pa ako nakapunta ng Baguio, pero malamig talaga yung hangin dito mga idol. Nagsiserve din sila dito ng ganyan. Yung Paris ba? Tapos ice cream. May ice cream din sila dito binibenta. Gumagawa si Kuya Bernard ng ice cream. Perfect na ano talaga dito kasi tabi ng highway mga idol ba. Tapos yung mga tao galing dun sa ibang lugar, pag umaakyat dito, pag nagutom, mag-stop over lang sila. Ayan si Kuya Bernard mga idol ba. Nagtimpla siya ng ice cream sa baba. Huwag na natin ipakita kasi baka makapi yung recipe. <laughs> Ano yung secret recipe yun mga idol. Napakaganda dito tambayan. Lalo na kung ano mga idol ba, kung hindi po makapal yan. Wala pa kasi yung kahoy na yan, yung malaki mga idol ba. Wala pa yan nung pagpunta namin dito. Maliit pa yan ngayon. Sobrang laki na. Magdadalawang taon na rin mahigit. Overlooking talaga dito. Kitang-kita yung ano ba, yung palengke tapos yung daungan ng barko mga idol. Yan, dyan sa kabilang side, bundok na yan. Tapos ano ba, may mga tanim na iba't ibang klase. Yung gusto kong i-explore yung sa baba mga idol ba, kasi may sapa. Baka may mga isda ba. <laughs> Pumunta dito, hindi mo bakasyon mga idol, nag-fishing pa rin. <laughs> Yan, dyan. Kasi pa, ano yan, palusong yung sapa na yun mga idol. Nakita ko na yan dati. Kita yan dati mga idol kasi hindi pa masyado makapal ba ngayon. Panay ulan daw dito. Kaya kumapal yung mga tanim ba. Ano yan mga idol? Yung fig tree. Iba yung fig tree nila dito mga idol. Lumahaba. Yan o. Yan mga mabunga niya mga idol ba. Tubog. Ibang uri din to ng tubog. Yung ano nila dito. Yung kahoy nila. Pero nakakain yan mga idol. Pag mahinog ba. Ano, mga fig tree lahat yan. Tapos meron silang mga panyawan na ano, yung mga baging. Wala yan, hindi ako nakakita ng tubog na ganyan sa amin mga idol. Yung fig tree na ganyan ba. Pero yung bunga na yun naman, yan mga idol. Kasi ano naman siya, bilog. Bali, nagsaing ba sila kasi magtatanghalian kami mga idol mamaya. Maya-maya konti ba. Si Calvin pala natulog na, pagod sa biyahe. Tapos itong isa naman, suka ng suka kanina. Di talaga siya sanay ba. First time niya kasi makapagsakay ng barko ba. Kaya medyo nanibago siya mga idol. Suka ng suka. Tapos iyak ng iyak ba. Baka masasanay din siguro ito pagkabalik namin.
Few inches later.
Libby!
Gumala-gala kami mga idol. Bali, andito kami ngayon sa ano, sa kinalakihan ni Maika. Bali, dito si Maika lumaki na lugar na to mga idol. Yung lola niya yung nagpalaki sa kanya pa, pero pumanaw na.
Wala lagi siya flower.
Unsa kay inay, unsay kuan ma? Date anniversary? Date anniversary no. Bali, date anniversary.
1 year anniversary.
1 year anniversary mga idol ba yung pinuntahan namin. Uy, ay si pangibot og flowers. Dito mga idol, papakita ko sa inyo yung view talaga.
Flower.
Napakaganda talaga dito mga idol eh. Bali dito na side, kitang-kita yung ano, yung buong San Carlos City. Ako, grabe mga idol, para ka nasa Tagaytay. Tah, ninduta eh.
Wow, very
Nagpag.
Gafag na dire.
At ayan mga idol.
Wala ni mga kahoy tani, oh, kita na dito.
Ato makita naman sa San Carlos doon.
Nagpag siya. Para kang nasa Baguio. <laughs>
Nice, nice na.
Dito speak. Ato ka babaw gamay. Ay, doon tayo, akyat tayo doon mga idol sa taas.
Dong di ato dong dong.
Akyat tayo dyan sa taas ba kasi para makita niyo talaga mga idol yung view dito. Ito yung parang ano nila, plaza.
Niya, di man.
Sa baba niyan, yan yung kalsada na dinaanan namin paakyat. Tara. Pinay kuya, paghinay. Ayo dagan kuya.
Ato ba, ga-vlog naman ito sa tips ni Joy Joy. Kita ah.
Agko, grabe oh. Yan oh. Ito yung Tagaytay ng San Carlos City.
Bis! Bis, saka to sa house, bis!
<laughs> Mini Tagaytay ng San Carlos City mga idol.
Saka to sa house?
Dito tayo sa ano ba? Sa parang plaza nila mga idol. Andun lang yung bahay. Bahay na pinuntahan namin yung nag ano ba 1 year anniversary mga idol. Doon lang banda, bali si Maika andun. Ay ito. Ito yung view talaga. Tah. Grabe yung duto eh. Yan mga idol. Medyo hindi lang siya kanong makita kasi totally fog na talaga. Ayan o. Yan yung ano mga idol, daungan ng bangka ba sa buong San Carlos City.
Come here.
Grabe. Maganda dito paliparan ng drone.